Magandang araw sa inyo mga bro, welcome to another video. Bale mga bro, itong video na ito ay simpleng tutorial lang, gagawan ko lang ng video kasi baka meron sa inyo na ganito yung problema. Anong nangyari dito mga bro, kasi kagabi hiniram to ng kaibigan natin, pag uwi hindi na daw gumagana yung ignition switch. Tapos kung nakita nyo, tinanggal ko na yung mukha niya, yung head niya, no. Ipapakita ko sa inyo mga bro, yan yung ating susi ng ignition. Pag sinususian, yan oh. So wala nang nangyayari. So ito troubleshoot natin yan mga bro. Sa maikling video lang na ito, kailangan natin ng test light, ano. Tapos yung test light, yung negative niya, yung clip niya, ilagay natin sa negative para malaman natin kung saan ang problema. Yan. Tapos ito yung galing ng ignition mga bro, kung nakita nyo parang tanggal na rin yung mga ano, mga electrical tape. Yung kulay red, yan yung papunta ng battery, kaya siguro may clock. Kaya siguro may clock yung ano dahil dito ano. Tapos yung orange, yan yung ating accessory wire. Try natin yung kulay black. Yan, okay. Kung nakita nyo mga bro yung test light, mayroong ilaw, ibig sabihin papunta ng battery walang problema. Pero yung kulay orange, wala. Kahit buhayin natin yan mga bro. At actually nakabuhay yan eh. Ayan oh. Buhay, patay, buhay. So pag patay, wala yan. Yan. Pero pag binuhay natin yan, ayan, wala pa rin. Ang gawin natin dyan mga bro, para malaman natin kung alin may sira, dashboard ba? Pero tingin ko ito yung may sira. Kasi wala nga siya, di ba? Wala siyang power eh. Oh, it is light. So walang supply na dumadaloy. Dapat kasi mga bro, ang mangyayari dyan, pagka ino natin tong ignition switch, yung power nito ng supply galing ng battery, dapat pupunta siya dito sa orange. Yung tinatawag na accessory wire. Ang problema, ayan, patay, wala. Di ba? So ngayon, alam na natin yung problema. Walang supply yung accessory. Tingin ko ano yan mga bro, dito na yan sa ignition switch natin. Kasi lagi nauulan ng to eh. Kaya papalitan natin ng bago yan. Pero para malaman natin na yan talaga yung sira, ipagdidikitin natin itong dalawa. Pag pinagdikit natin yan, dapat iilaw na yung dashboard. So pagdidikitin natin. Pagdidikitin ko mga bro ha. So ayan, nagdikit na. Yan. Kung nakita nyo, umiilaw na yung ating dashboard. So napaka-basic lang nito mga bro. Pero baka meron sa inyong ganito yung problema o ma-encounter nyo. So sira na yung ating ignition switch mga bro. Ngayon papalitan na natin yan. Bale mga bro, ito yung ipapalit natin na ignition switch. Pang Raider 150 ito. Kung napansin nyo mga bro, parehas yung wire niya, orange tsaka pula. So dito yung papalitan natin, ganun din. Ito kasi mga bro, pang Raider 150 ito. Pero swak sa DL yan. Magkakaroon lang kayo ng konting adjustment. So papalakihin nyo to ng konti. Yung butas na yan. Anti-tip na siya mga bro.
Sa pagtatanggal mga bro ng ignition switch, bale mayroon lang dalawang allen dito yan, magkabilaan. Dito tsaka dun sa kabila. So tatanggalin lang natin yan ano. Kaso hindi ko na maipapakita sa inyo mga bro, wala tayong tagahawak ng camera. Ayan mga bro, so ito na yun, bale natanggal ko na yung allen na dalawa. So install natin yung bago, tingnan natin kung suwak. Ito. At sa habang panahon, ikaw ang makasama, ikaw na lang ang siyang kulang. Ay, swak na swak siya mga bro, di ba? Wala lang tagahawak. Magiging, ayan oh. Swak na swak din naman pala oh. Parang sinukat lang. Ayan. Diba mga bro? So ayan, kabit na natin. Kaso hindi ko maipapakita sa inyo, wala tayong tagahawak. Ito na yun mga bro, bali na ikabit na natin yung ignition switch na bago. Ayan oh. Ayan. Pero wala pa siya kasi yung wiring niya hindi ko pa inakakabit mga bro. So meron din siyang lock na ikabit natin. Ayan. Ayan oh. Oh. Ba? So okay rin. Tapos, yung sa ilalim mga bro, dalawang wire lang naman yan. Asa na yun? Ito. Ito yun mga bro. Tapos ito yung papalitan natin. So ang gagawin lang natin mga bro, yung pula, kabit natin sa pula, yung orange, kabit natin sa orange. So ayan. So kabit ko lang mga bro, balikan ko kayo pag naikabit na natin.
A few moments later.
Bale mga bro, ito na yung ginawa natin. Ayan. So kinabit ko na yung orange, tsaka yung kulay pula na wire, yung supply tsaka yung accessory wire. So hindi ko na napakita sa inyo mga bro. So nalagyan na natin ng tape yan. Ayan, ito na yung itsura niya. So pwede na natin i-try yan. So naka-off. So i-on natin. Ayan. Okay na ulit si DL. So ayan mga bro, hanggang dito lang yung video natin. Sana nakatulong sa inyo. Pasensya na kayo, basic tutorial lang ito mga bro. Abangan nyo yung mga video natin na susunod.